Audio Jungle.
Paggamit ng thermometer. Ang thermometer ay instrumento na ginagamit upang tignan ang eksaktong temperatura ng tao.
Audio Jungle.
Tiyaking sapat ang baterya ng thermometer sa pamamagitan ng pagpindot sa botones nito.
Audio Jungle.
Pagkatapos pindutin, ipitin sa loob ng kilikili ang matulis na bahagi ng thermometer. Maghintay ng isang minuto o hintayin tumunog ang thermometer.
Audio Jungle.
Tignan agad ang screen pagkatapos tumunog upang maiwasan ang automatic na pagsara ng thermometer.
Audio Jungle.
Pagkatapos gamitin, pahiran ng bulak na may alkohol ang matulis na bahagi at itago ito ng maayos upang magamit ulit kapag kinakailangan.
Audio Jungle.
Kapag ang temperatura ay higit sa thirty-seven point eight, nangangahulugan itong may lagnat ang pasyente.
Audio Jungle.
Pinakamainam pa rin kumonsulta sa doktor upang matiyak ang kalagayan ng pasyente.
Audio Jungle.